Hello guys, so what's up? Ayan guys, what's up guys? So uh, ngayon naglalakad ako papunta ng bahay ng matanda, gabing gabi na. May kukunin lang ako doon, emergency. So yan yung harapan ng bahay namin. Sa likod pala. So punta ako dyan, sa bahay na yan, bahay ng mama ni madam. Yan, ang tanda ninyo, yan ang bahay ng mother ni madam. Ang okay, pagod ako. Yan, yan. Sa kapatid niya ito, kapatid ni abuya yan. So alam nyo guys, itong bahay na yan, para ikwento ko sa inyo. Para ikwento ko sa inyo ang bahay na to. Uh, ah, ko dito, wala pa itong bahay. Ginagawa pa lang. Yung, yung mga siminto, hinahakot pa lang daribaga ng Kakalot pa lang mga construction. Construction ba? Tama ba? So ayan, sasakit tayo ng elevator. Hi, hello. Hi, Tom! To hmm, Wintuhi kasi sa third floor tayo kaya sa sakit ng elevator ito ang bahay ng mama ni madam so ayan dito tayo so ayan anong mga tao dito so dito is labas ng bahay nila dito ayan dito tungkaran nila ba? Tungkaran dari sa taas, third floor. Tungkaran nila. Masulod dari, paado dito sa sulod sa ilang balay. Napa ni pasaka dito sa taas. Kung anong pinsan yung gatili dari, kusok ka ayok. Oh, si abuya. Assalamualaikum. Buen ahad. New here.